Hello mga master, JLOS Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang aking i-share sa inyo ay kung ano nga ba ang ibig sabihin ng ating talinghaga ng ating Panginoong Hesus. At ito po yung kanyang talinghaga na mabasa natin sa Bible sa Mateo chapter 8 verse 22. At mababasa naman natin ito sa Lucas chapter 9 verse 60. So ngayon, ito yung kanyang talinghaga mga master, babasahin natin. So start na lang natin muna sa Lucas chapter 9 verse 59 mga master hanggang 60. So ito, babasahin natin. Sinabi ni Jesus sa isa, "Sumunod ka sa akin." Ngunit sumagot ang tao, "Panginoon, hayaan po muna ninyo akong umuwi upang ipalibing ang aking ama." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ipaubaya mo na sa mga patay ang paglibing sa kanilang mga patay. Ngunit ikaw, humayo ka at ipahayag mo ang tungkol sa paghahari ng Diyos." So yun po ang ating talinghaga ng ating Panginoon mga master, yung sinabi niya na ipaubaya mo na sa mga patay ang paglibing sa kanilang mga patay. So kung ano nga ba ang ibig sabihin nito mga master? So ang ibig sabihin po nito mga master, sinabi niya na ipaubaya mo na sa mga patay ang paglibing sa kanilang patay. Ang ibig sabihin, yung sinasabi niyang patay na maglibing, ayun yung mga taong walang pananampalataya sa Diyos. Yun yung ibig sabihin nun. Kumbaga, buhay pa sila pero tinawag na silang patay kasi yung kanilang pananampalataya ay patay. Hindi sila naniniwala sa salita ng Diyos. Hindi sila sumusunod sa utos ng Diyos. Kaya ang tawag sa kanila ay patay. So, yun yung ibig sabihin ng mga master na kung bakit tinawag sila na patay kasi buhay pa lamang sila pero wala silang pananampalataya sa Diyos. Kaya sila ay tinawag na patay ng ating Panginoong Hesus. Dahil wala silang pananampalataya sa Diyos, hindi sila nakasunod sa salita ng Diyos. Kaya sila tinawag na patay ng Diyos sa talinghagang ito mga master. At yun na nga, so kung ikaw naman ay may pananampalataya, ikaw ay matatawag na buhay, yung mga master. Or gaya na sa talinghaga, na born again ka na kasi nagkaroon ka ng faith sa Diyos nung na pangaralan ka ng salita ng Diyos. Itong mga taong ito kasi, ito yung pangaralan man or hindi, pero wala pa silang pananampalataya kaya tinawag silang patay ng ating Panginoong Hesus, mga master. So yung mga master, hanggang dito lang po ang ating video mga master. At sa next video naman natin mga master ay paliwanag naman natin kung ano nga bang ibig sabihin ng talinghaga ng ating Panginoong Hesus. Nakasunod lang nito mga master, kasunod lang nito ang ating binabasa ngayon. At ito yung sinabi dito, ang sino mang nag-araro at palaging lumilingon ay hindi karapat-dapat sa paghahari ng Diyos. So ito yung papaliwanag natin mga master sa sunod naman natin episode mga master sa ating video.
So ito mga master, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.